Mo pa, ikaw daw ng madami makupa.
Mamimitas po kami.
Kasi yung mga anak ko, magyayaya ng mga kalaro nila. Yung sabi ko, wag nilang ano yan, sayang yan, oh, ang dami.
Marami. Makupa, manghingi tayo. Makupa ba dito tawag dito yan? Ayan ay oh.
Grafted lang to. Sanga lang siya.
Ito oh.
Oo, andyan, oh.
<clears throat> Oh, Nay.
Nanghihingi nung, abutin mo na ba? Nanghihingi raw minsan si Daddy niya. Hindi nga ako kumakain yan, pero nung natikman ko to, naglalaro na nga yung mga bata.
Matamis siya.
Mas matamis siya kaysa sa iba. Mas masarap siyang kainin kaysa yung ibang makupa. Dati nga malalaki to eh. Parang may nanguha na, ano, sabi, naglilihi daw.
Ang dami niyang bunga. Pulang-pula. Ang taas, Nay. Ito na yun. Hi ka, Nay. I-release natin to.
Orange mo. Magko-comment sana ako doon eh, yung sabi mo na ano ka ni ano, ni YouTube.
Oo.
Bigla nawala.
Hi, guys. Titikman natin for so first time ko kumain ng ganito. Makopa, sabi nila. Ang tamis pa ata. Sarap. Sarap siya. Hindi ko alam kung kinakain yung balat. Matamis siya na mapakla. Pero masarap siya. Ah, may buto siya sa loob. Dito pa rin lasa nito, Nay.
Asin, ma'am, gusto mo?
Sige.
Yung mga bata nag-experiment lang sa ganyan.
Sarap siya. First time ko man kumain ng ganito.
Na. Lilipad daw. Batot,
Puti ng laman.
Daw lilipad na daw, ano? O, ako din daw lilipad. Wait lang! Bunso!
Dito ako sa bahay ng client ko, guys.
Pero mas matamis pag pula.
Marami na ako na tikman na ganyan. Hindi ko type yung lasa, pero yan nagustuhan ko yan.
Pero masarap siya. Ang dami. Try natin tong red. Papatikim ko sa kanya to dun sa office mamaya.
Ano mo ako?
Dati nga malalaki yan eh. Ang dami yan ah, batya-batya pag ginawa kami dyan. Hindi mo pag binibenta yan, may nagbibenta niyan.
Binibenta ba to?
Yung anak ko nga, binibenta niya sa school yan.
Magkano ba? Ano yun?
Wala, magkano lang. Hindi ko alam. Dito sa may malapit, yung tindahan malapit sa school.
Mm.
Tara na!
Ay, may sira din siya, Nay.
Ay, tayo na daw tayo.
Inaamag din siya pag sobrang hinog na, oh. Inaamag siya pag sobrang hinog na. Nasa gitna yung buto niya.
Hindi ka pa lang daw, no?
Ito wala.
Ako daw, hindi daw.
Ang sarap niya.
Ako din daw. Wee!
Dapat yung hindi masyado hinog.
Yes, yes, yes! Kaya ko.
Try natin ito.
Ate Beth, hinuhulog ni Sarina. Kasama nila ito si Ate Beth kanina, ma'am, di ba? Nag-loan?
Hmm?
Nila Marita, Ate Marita.
Hindi ko napansin.
Siyang sundo nila eh.
Pag ano siya, Nay, sobrang hinog na, para na siyang bulak.
Mm.
No? Pero mas maganda yung medyo ano, hindi masyado hinog. Oo, tikman mo.
May buto ba siya?
Buto sa gitna. Pero mas matamis siya.
Dati nga lalaki to. Malalaki ito dati. Ano, nasira na rin siya.
Hmm.
Minsan na ano ko doon sa mga, minsan may bata dyan na maghapon na nakaupo doon sa mapuno.
Kasi,
Naghihintay ng bunga. Eh, di ba kung ang dami nahuhulog.
<laughs> na mahulog? Oo.
Kaya mo yan!
Inaano kasi atot, ang daming halaman doon, baka mawala yung mga halaman eh. Baka mabato nila yung bintana.
Kaya ko din daw, no? Baby ka pa.
Tsaka asin.
Kaya nilagyan ko ng halaman sa may puno nun. Eh kaso, nasira na yung mga halaman sa akyat nila.
Dito tayo. Bukas na naman.
Hmm, sarap.
Bukas na.
Gusto mo?
Matamis siya, no?
Hmm. Kala mo mansanas lang eh, no?
Piya ko.
Mm.
Piya ko ma?
Mm.
Oo, piya ako.
Yan lang nawawalan siya ng laman sa loob.
Piya ako. Hindi pa nahigasan.
Kainin mo yan, ah.
Tara din.
Nawas na yan. Hinugasan ko na yan.
Hindi pa na tinanggal yung mga buhok.
Tanggalin mo na, arte mo naman.
Tara din, tanggalin natin yung buhok.
Talaga naman.
Ang buhok. Wala.
Parang wala.
Ano may mangga doon tsaka yung kutsilyo? Mas malalasahan mo yung tamis niya kung isasawsaw mo sa asin.
Ang sarap.
Sarap ng kain yun ah.
Ang buto niya na pala, nasa gitna.
May buto pala siya.
Ulo. Ulo.
Ang tagal-tagal na yung makupa na yan dyan.
Ha?
Grafted yan eh. Maliit pa lang yan ma'am, bumunga na siya.
Hmm?
Pag grafted daw.
Mapakla siya na matamis.
Pero meron nga yung iba na talagang mapakla siya. Akala namin namatay na yung puno niya. Yung talagang puno niya namatay na. Inuot. Tapos yung tumubo yung mga sanga-sanga.
Hindi ko makuha yung buto.
Kasi yung mga sarap.
Oh, siya
Ma, hindi ko
Saan si mama mo?
nagkukuha.
makuha.
Ano naman itong mama mo? Saan na naman nakaabot?
May sira siya.
Ay, ganyan din pala.
Eh, may inuuod din pala.
May uod ka, ma'am?
Oo.
Naulanan kasi yun eh.
Inuuod din pala siya. Ba't di niya ibenta na eh?
May uod. Wala, may uod.
Meron nang namili sa akin. Binigyan ko.
Uy, tubig. Tingnan na ba ano daw natin to sa school na?
Tapos sabi, hindi daw niya na paubos.
Dito daw natin.
Kasi ganito, ganito, ganito.
Tignan mo kinakain mo ah.
Tara na, Ting!
Baka may uod.
Tara na, tulog na tayo. Late na tayo na naman bukas sa school.
Ano guys?